Alam niyo ba mga boss na pwede kang magkaroon ng kanser o pagkabulag ng dahilan lang sa pagmi-maintenance ng sewage treatment plant o tinatawag nating S T P sa barko? Tara, pag-usapan natin yan. Kung hindi pa ka naka-follow, eh baka naman. Yes mga boss, tama yun narinig nyo. Pwede ka makakanser o mabulag ng dahilan lang sa maling pagmi-maintenance ng U V lamp sa S T P natin o tinatawag nating sewage treatment plant ng barko. Ang U V lamp na nakakabit sa S T P ay isang final stage na treatment na tumutulong ma-disinfect ang mga bakterya before ito safe itapon overboard. Oo, tama yun narinig yung mga boss, itapon overboard. Pero paalala mga boss, may certain condition and regulation yan bago ito itapon overboard. Right? Ngayon, mabalik tayo mga boss, sa ano nga bang paraan na pwede tayo makakanser o mabulag? Ang dahilan yan mga boss, kapag paulit-ulit o matagal ang exposure sa U V lamp, lalo na pag direct contact sa mismong skin natin na pwedeng humantong sa skin cancer. At direct exposure naman sa U V lamp yung mata na pwedeng humantong rin sa pagkabulag. Alright? Kaya bago gumalaw mga boss, basa muna ng manual. At sana'y nakatulong yung munting video natin mga boss. Hanggang dito na lang. Adios!